Julia may bagong leading man. Ano naman kaya ang masasabi ni Gerald Anderson? Muling bibida sa isang kapamilya teleserye ang aktres na si Julia Barretto. Next year nga ay mapapanood siya ulit sa isang teleserye ng A B S C B N Studios. Kwento ng aming source, may bagong makakapareha si Julia sa kanyang comeback teleserye bilang isang kapamilya. Hindi nga niya makakapareha ang kanyang boyfriend na si Gerald Anderson at gayon din ang dati niyang boyfriend at love team partner na si Joshua Garcia. Si Gerald nga ay bida sa teleseryeng Nobody, habang sa Philippine adaptation naman ng It's Okay to Not Be Okay, bibida si Joshua kasama si Anne Curtis. Naging blockbuster ang pelikula at kasalukuyang number one Pinoy movie ngayong taon. Say ng ilan, ang tagumpay ng JoshLia movie ang dahilan, kaya muli siyang binigyan ng teleserye ng A B S C B N. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.